Hi guys! So ngayon gagawin namin ng sino ang pinaka-challenge!
Nandito ka.
So ito ang mga consequence natin. So siya ang nasa gitna kaya siya ang mauuna na bubunot dito sa ating consequence. Kaya shake muna natin. Yan! Bunot na! Bilis! Yan.
No.
Sino ang dang ding ding ding?
Wala pa nga eh. Sino ang...
Sino ang magastos? Sino ang magastos? Parehas tayo.
Tatlo.
Yeah.
<laughs>
<laughs> So parehas kami guys.
Ako naman, kapag binibigay.
three, two, one, go!
Tapos. Ano yung tsura ko niya?
Okay. Try. Next. Next, palit kayo.
<laughs> Yung ilong.
Bilis. Next kayo, palit. Bilis. Ikaw na lang. My God.
Oh my God, ako na naman yung maliit dito.
Go. Sino? Bilis! My God.
Eh.
Sino ang mahilig lumabas ng bahay?
Sino ang dang dang dang? Bas ng bahay. Bahay ba? Sino ang mahilig lumabas <laughs> ng... Uy, kay bawal. Mahilig lumabas ng bahay.
Tintalo.
three, two, one. <laughs> Okay. Ako naman.
Discuss.
Palit na kayong dalawa. Bilis! Bilisan niyo! Ang bagal, babagal niyong kumilos. Shake muna natin, guys.
Power shake.
Yan.
Oh my God, guys.
Yan! Oh my God! Saan ka ba talaga pupunta?
Ay, my hair!
Dito! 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 Dito!
Nagkating pa ako.
Okay. Shake na natin.
Makapapansin yun.
So,
Ding, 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 ding.
sino ang iyakin? Wala. Nobody.
Ay, salamat.
Sa ikaw! <laughs> Ikaw! Ganun mo yung bunganga mo.
Uy, hindi may basa.
Yo!
Naano ka kayo?
Okay, ikaw, ikaw na dito. Dito, dito, dito. God.
Guys!
Pangatlo na yun ka nga. Bilis dito na. Chay! Si Kangkang dyan. Ay, nako.
Teka muna. Aba, nakakalito.
Nakakalito nga guys eh. Yan. Sikip kasi dito. Actually, may food cart dito eh.
Ngayon niyo ang aking mukha.
Oh, bilis! <laughs> Bilis!
Na maganda. Lola na si Kang. Alam mo.
Sino ang dang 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 dang? Sino ang madamot?
Madami. Ay, madami.
Madamot?
Madamit.
Madami ito, oh. Madamot.
Madamot!
Si Chuchay.
Same time tatlo. Minsan, di ba, pag nag-aaway-away tayo. Go!
Oy, akin yan.
Go!
Aw. Ah, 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 madaya ka. Bakit to? Walang magpupunas, ah.
Yung buhok ko na lang magbabalakubak.
Madaya ka. O, Chay, bilis. Balik na kayo. Bilis. Walang magpupunas ng mukha. Madaya kayo. Bilis.
Ah.
Pili.
Hey.
Chay naman, ba't mo nilalagay kamay mo dyan? Bilis. Uy!
Sino ang adik
Sino ang adik mag-TikTok
TikTok.
or
o Minecraft?
tayong dalawa?
Tayong tatlo.
Hmm. Hindi ako nagtitiktok.
Nagma-Minecraft ka, nagma-Minecraft ka. Alam ko yan, huwag kang madaya.
Yung TikTok hindi. Kasi hindi na ako
Oh, Nis, sabi mo, Nis? Sino ang adik mag-TikTok o Minecraft? Sabi niya, or Minecraft. Kaya, oh, wala kang magagawa. Wala tayong magagawa.
updated Minecraft ko, hindi ako.
Kahit na, kahit na, kahit na. Go!
Totoong tao yun eh.
One, two, three. Okay. It's me next.
Eh.
Uy, bili!
Oh my God!
<laughs> Oh my God.
Oh my God!
Naka four minutes na pala tayo. Bilisan niyo ang tagal ng kumilos.
Wow. Kaya nga, mamaya pa tayo.
Aray ko!
Okay.
Ag, ag,
It's me next na. Walang nandadaya.
Mm.
Sino ang tamad mag suklay?
Suklay. Nagsu nagsuklay na ako ngayon ah.
ako pagkagising ko, di ako
Oh, ikaw.
joke lang, joke lang.
Lublub.
Joke lang, joke lang.
Ah, wala na, wala na. Sinabi mo na, sinabi mo.
Joke lang, joke lang.
Sinabi mo, huwag kang madaya. Go.
Mm.
Ate naman.
Go.
Ha, di ako makahinga dun. Dalawa kayo.
Okay. Next is Kangkang.
Kaya ka lang multo ka.
Kang, next ka na. Uy, Chay, alis ka muna.
Galit na siya, oh. Parang galit.
Oh.
Maglulublob muna ako.
So,
Yan.
before you go,
Parang galit na si Kangkang.
Ah. Uh, oh, bakit?
was,
Bakit? Ba't kayo na ganyan? Ay!
Ay!
Ay, nako.
was there something I could say to make me happy better?
Ka five minutes na tayo. six minutes. Hanggang six minutes lang tayo. Bilisan niyo.
On sino ang palaging
Namamas.
Nag mamadaling. Alam ko na yan siguro.
nagmamadali?
Nagmamadaling maligo.
Ako gustong gusto kong maligo kasi marami-rami ko din.
Ako. Ako yun, guys. Ako.
Ano,
Chay, it's your turn.
Magmudul! Joke lang.
Mag-module. Wala akong sinira na mag-module. Bilis! Chay, it's your turn. Palit na kayo.
Hmm.
Switch.
Aray ko, naman ito.
Switch! <laughs> Bakit?
Uy, paano ako makakadaan?
Paano siya makakadaan?
Saglit lang.
Bilis! Matatapos na yung timer.
Nakakautot na yata ako.
Oh, six minutes na. Bilisan nyo! Okay, bilis, bunot!
Pero umutot. Sino ang
Sino ang matagal maligo araw-araw? Me. Okay, it's my turn. Switch! Ah, dito na. Dito na lang ako. Okay. Sino ang laro ng laro sa labas o sa lo at sa loob ng bahay?
sa labas?
Tayong tatlo, walang madaya. three, two, one. Pakita niyo na ang mga mukha niyo. Go. It's me.
And my jowa.
And my, it's me.
And it's...
So, mag-subscribe na lang kayo sa Teacher Anna's First Vlog or R J Ababia. Thank you guys!
At mag-like.
Or Royal Queens if kung meron na.
O kaya mag-loser kayo.
Click niyo na din ang notification. Hoy!
Like.